Ano to eh, alaala ng tatay ko. Ang tatay ko po ay si Ambrosio Valencia. So, Ambrosio, Amboy ang tawag sa kanya. So, kilala siya dito na si Ka Amboy. Lahat ng kung anong nakikita niyo dito ay lahat ay pinagpaguran ng tatay ko. Ah, yung lahat ng mga puno, lahat tanim niya yan. So, kaya inisip ko, sa kanya to eh. Ah, ito yung pamana niya sa akin, ito yung iniwan niya sa akin. Kaya, lagi kong inaalala ang tatay ko at habang nakikita ko yung mga pinagpaguran niya, mga halaman na napakarami niyang tanim, so, ipinangalan ko sa kanya. Ah, nagsimula kami, ah, dahil lang sa pandemic, ah, yung apo ay walang mapuntahan. So, naisipan namin na mag-asawa na magpagawa ng pool na kahit pang, pang ano lang, pang pamilya lang. Kasi ang tatay ko, ma- mahilig talaga siyang magtanim. Tandaan ko pa nga, sinasabihan siya ng nanay ko na, eh, tanim ka ng tanim, eh, aabutin mo pa ba yan na mamunga? Ang sinasagot niya, eh, kung hindi man ako abutin, andyan naman yung mga anak mo at mga apo mo. Doon sila, sila ang makikinabang. Ang lagi nilang sinasabi, natutuwa sila sa lugar kasi nga dahil sa nature. At tahimik yung lugar. At uh, yun nga, natutuwa sila dahil malamig ang, ang, ang lugar. Dahil siguro nga dahil sa mga puno. Yung lugar, gusto kong mapamahalaan ng maayos kasi yun naman din yung sinasabi ng Panginoon na kung ano yung pinagkaloob sa atin, dapat ay pagyayamanin at mapamahalaan natin ng tama.